Good morning mga Kuya Kuys Adventure. Isa na naman po mapagpalang araw ang hatid sa inyo. Shoutout po sa lahat ng mga manonood. Ang lahat na sumusuporta sa Kuya Kuys Adventure. Good morning, good morning po. Nandito po ako at gusto ko po ipakita sa inyo yung ating muryo na bagong ano ngayon gawa. Ay, ito magpipintura na po ako mga Kuya Kuys. Kaya panoorin nyo. Ito na po yung susuotin natin dito sa bayan ng Buenavista. Ito. Kaya pipinturahan natin. Kailangan matapos na to eh. Kaya ano na ngayon? March 2 na ngayon. Kaya kailangan matapos to lahat. Dami, dami kong kailangan gawin. Grabe. Ito. Kailangan pinturahan pa rin natin to. Mga muryo na to. Kaya busy-busy ang ating Kuya Edwin ngayon. Hindi na pwedeng mag-abala sa iba. Kailangan focus lang dito sa ating muryo na susuotin ngayong mahal na araw. Special shoutout nga pala kay Madrios Vlog. Shoutout sa'yo pre. At kay Romney Kistorillo. Ingat, ingat kayo dyan palagi.
Manood at tunghayan ang bago niyong kagigiliwan, Kuya Kuys Adventure yan.
Grabe. Hindi basta yung pagpapaganda ng ano, muryo. Patyagaan talaga. Kaya ito, gumagawa rin nga pala ako ng ano, maliliit na muryo. Yung mini natin. Ito. Poging-pogi yan, oh. <laughs> Tapos kaya natin ito ngayong ano. Pero kailangan eh. Pagtiyagaan natin. <laughs> Kailangan tapusin. Super dami ng ating gagawin ngayong araw na ito. Kaya hindi pwedeng magburakbol ang ating kakuya Koys. Ang ating Kuya Edwin. Ayan. Kailangan ma-sprayan yan. Sobra.
At your service.
Ayan. Saka yung bago natin, oh, ayan. Dudubol-duboli natin ang ano yan, pintura. Tapos, ito, yung pinaghirapan ko kagabi, pinagkapuyatan ko. Ito yung nilalagay na ano, bigote or balbas. Yan. Kaya sobrang busy ko talaga ngayon. Kaya lagi niyo ako mga kasama mga kuya ko sa adventure. At marami pa nating mapakitang talent na hindi pa alam ng iba. Maraming talent ng mga kuya ko eh, kaya lubos ako nagpapasalamat sa inyong lahat, lahat na sumusuporta sa Kuya Kuy's Adventure. Pasensya na po kayo at hindi ko kasama yung aking team dahil busy rin po sila. Sa susunod na pagbablog, magiging kasama natin po ulit naman sila. Magiging kompleto rin po kami. Isang malaking shoutout po sa kumpare ko, kay paring Dieter Santos. At sa pinsan ko, ang supporters ng Kuya Kuy's Adventure. Katulong din po natin sa paggawa nito, pag-ayos nito Morion. Taga-kiskis. Isa rin po siya sa mga masuot niyan. Ayan. Shoutout muna, Toy.
Shout out
Sino nga shoutout mo dyan?
sa mga taga Maynila na Binangonan Rizal, na Cainta Rizal, si Shout out po.
Shoutout po! Shout out po! Shoutout din kay Tol Jorvin. Shoutout sa'yo, Toy. Kay mama mo, shoutout po si mama mo.
Shout out kay Mama sa Quezon City at kay Jonah Villena na nasa Navotas.
Shoutout po!
Shout out.
Papa mo!
At Papa na nasa
Diyan yun.
sa Zambales.
Shoutout po!
<laughs> Shout out po.
Ingat kayo dyan palagi.
Thank you.
Thank you very much! Ayan. Kaya hanggang sa muli po uli. Paalam! Hanggang sa susunod po.